Inaasahang magpapatuloy pa ang magandang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa mga bansang the Netherlands at South Korea. Ito ay matapos mag-courtesy call kay Pangulong Aquino ang mga bagong envoy ng dalawang bansa sa Pilipinas. Si Elena Luna sa detalye.
Malugod na tinanggap ni Pangulong Aquino ang mga bagong kinatawan sa Pilipinas ng mga bansang the Netherlands at Korea. Iniharap kay Pangulong Aquino ni Gisbert Anton Boon von Oxe ang kanyang letter of credentials sa music room ng Palasyo ng Malacanang. Inaasahang ipagpapatuloy ng bagong ambasador ang pagpapaigting ng ugnayan ng Pilipinas at the Netherlands na nagsimula taong 1598. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang the Netherlands ay importanteng trading partner ng Pilipinas. Ito ang nangungunang bansa sa European Union na export market ng Pilipinas. Noong isang taon, umabot sa $1.7 billion ang export ng bansa, kabilang na ang electronics at semiconductors, processed food, animal at vegetable fats at mga damit. Ang the Netherlands din ay kabilang sa pangunahing pinanggagalingan ng foreign direct investment ng Pilipinas. Ito ang pangatlong pinakamalaking dayuhang investor sa bansa kasunod ng Japan at Amerika. Mahigit 130 Dutch companies ang matatagpuan dito sa Pilipinas. Dumating din sa palasyo para iharap ang kanyang letter of credential kay Pangulong Aquino si Korean Ambassador Yuk Lee. Makasaysayan ang pagpapakilala ni Ambassador Lee dahil kahapon lamang ay ipinagdiwang ng South Korea ang kanilang Foundation Day. Taong 1949, itinatag ang diplomatic relations ng Pilipinas at Korea. Nag-ugat ito noong panahon ng digmaan taong 1950 nang makabilang ang Pilipinas sa mga unang bansang nagpadala ng tropa sa Korea para tulungang ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Nakatala rin sa kasaysayan ng Korea na ang Pilipinas ang panglimang bansa sa mundo na kinilala ang pagtatatag ng kanilang republika. Sa kasalukuyan, ang Korea ang pang-anim na trading partner ng Pilipinas. Number 1 naman ang Korea sa bilang ng mga dumarating na turista sa bansa. Inaasahang sa tulong ni Ambassador Lee, maitatala ngayong taon ang pang-1 milyong Koreanong bisitang turista ng Pilipinas. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna.